Pamilyar ba kayo sa ganitong seafoods na kung titingnan nga ay parang strawberry? Bali sa pagkuha nga pala nito ay kailangan mo nga lang siyang bungkalin ng gulok. Pwede mo nga pala itong kamayin kaso nga lang masasaktan nga pala yung kamay mo kaya naman mas the best talaga paggagamit ng gulok. Maaga nga pala akong nagising dahil maaga nga din yung kati at nagising na nga rin ako dahil sa pagbukas ni mama ng tindahan. At yung mga pinsan ko nga galing Manila ay sumama nga din dahil namimiss na nga daw nila yung mga ganitong gawain dito sa isla. At pasensyahan nyo na nga pala yung boses kong medyo paos dahil 3 araw nga din halos ako hindi makapagsalita. Bali naglakad pa nga pala kami dyan ng ilang minuto para makalayo sa baryo dahil medyo kaunti na nga din yung shell sa baryo. At dito nga pala nakakuha kagad ako ng spider shell o ranga-ranga naman kung tawagin dito sa amin. At meron nga din ditong maliit na lobster pero hindi nga namin kinuha dahil napakaliit pa nga. Dito nga pala kami una pumunta sa mga batuhan para nga manguha ng mga shell. At sabi ko nga sa mga kasama ko ay maghiwalay nga kami at pumunta nga kami dito sa may bandang buhangin. At yung kuya ko at yung pinsan kong galing Manila ay sila nga pala yung mga naiwan sa kabatuhan para maghanap ng mga shell. At ako naman, ito nga pala yung pinukusan kong kunin. Ito nga palang lamang dagat na to ay tinatawag nga pala dito sa amin na buli-buli ay talaga naman. Kung kayo pala ay familiar sa ganitong seafoods, paki-comment naman kung ano ba yung tawag nito sa inyong probinsya. Masarap na luto nga pala dito ay ginataan pero hindi nga pala kami nakadala ng nyug kaya naman papakuluan nga lang din pala namin to.
Classic. Dito.
At pagkatapos nga pala namin na manguha, magluluto na nga din pala kami. Sa bulwang pa nga sana kami pupunta dahil doon nga lang yung may tubig kaso medyo malayo pa nga yun. Pero may napansin nga pala dito yung kapatid ko na medyo may butas nga yung hose kaya naman dito na nga din kami magluluto. At nilinis ko na nga din pala dito yung mga shell at ito nga ang mga nakuha namin. Bali wala nga palang tapon dito dahil nakakain nga pala ito lahat. Aayusin mo lang talaga siyang linisin dahil marami nga palang nakadikit na buhangin. At pagkatapos ko nga pala nilinisin, binanlawan ko na nga din dito sa tubig tabang. At inuna muna nga pala namin na magsaing para nga medyo matagal-tagal pa nga yung tambay nga pala namin dito. At paki-comment naman dyan guys kung ano ba yung tawag nyo dito. At habang nga pala nag-aantay ako dito ay naalala ko nga may dala nga pala akong kape kaya naman nagkape muna nga pala kami dito. At pagkatapos ko nga pala na magsaing, sinunod ko na nga din pala itong mga uulamin nga pala namin. Naghanap pa nga pala ako ng mga dahon ng sampalok kaso nga lang wala nga pala ako makita ang talbos ng mga sampalok. Kaya naman wala na nga pala kaming choice kaya naman lalagain ko nga lang to at lalagyan ng mga pampalasa. At nung maluto na nga pala ay nilagay ko na nga din dito sa dahon ng saging at dito nga pala kami kakain. At habang nga pala naghahain ako dito, naisip ko na naman nga pala na malapit na naman yung pasukan kaya naman lagi na naman tayo sa bayan. Pero syempre guys, kapag walang pasok, uwi nga pala ako dito sa isla.
Yan guys, kain po tayo. Grabe, napakasarap ng ano natin, oh. Puputripin natin. Ito, napakasarap din to. Tikman natin mamaya.
Ito ba? Sarap ng buli-buli ano?
Grab.